To settle sir lice that yumalis inayos ng pie na ito? Hooray, bagay dito ang patay na ibon. And gayon din ang balat ng saging. Kadiri. Magandang ideya. Ang dami kong lapis at marker sa backpack ko. Pwede kong kulayan ang bahay.
Gusto ko ng dilaw! Salamat! Wow! Aba, ang aking dilaw!
At gagawin kong pula ang bubong.
Yes.
Sa flaming sinamparan, maring gawing magagandang frame ng bintana ang mga lapis ko. Ipakikita ko sa'yo ang lahat ngayon.
Ano? Tulungan mo ako! Salamat.
Wow! At magdatag pa tayo ng kulay.
Ikaw!
Fear and Torhel for ang dilaw. And we are going to now a special to the card. Proets and damo. Pwes dewan solar siyang damuhan ngayon. Ang saya-saya.
Alam ko.
Ni Nicole ay sobrang nag enjoy at
Ah, hi, baby. Ang dance nito. Pero nakalimutan ko ang tungkol sa puno. Kailangan nito ng agarang pag-aalaga. Kaya didiligan ko ito.
Mga halaman!
Sesto sang kisibang ha. At napakagandang bahay. Bakit mas maganda ang bahay ni Nicole? Kailangan kong gawin ang aking dekorasyon ng madalian. Halika na. Naghihintay ako sa'yo. Sa wakas. Saklolo.
Hello, pare.
Oh, miss. Paparating na.
Nasaan na ito?
Ano ang nais mo?
Ayusin ang bahay ko sa lalong madaling panahon!
Sandali lang. Gusto mo ba ng pink?
Sa nunang magto kong ginto, ay, kuminang at kumislap ang bahay ko na parang ginto ko. Sino? Hoy, ito ay ginto para sa bahay ko. Nakuha ko na.
Manguyain ang lahat ay magiging
Kailangan lang natin Shulker mo. <laughs> Oo. Kailangan tunawin ang ginto na ito. Kaya ito na ang burner.
Wow! Kamangha-mangha yon. Ibuhos natin ito sa bubong. Nakakamangha. Ano sa tingin mo? Mukhang napakagaling sa akin.
Sige. Oo, hindi masama.
Oh, naintindihan ko. Gusto mo pa ng dekorasyon?
Tara na!
Mukhang maganda ito.
Bravo, Mike. Nagawa mo.
Mabuti.
Isang sandali. Anong kulay ang gusto mo?
Walang kapantay ang iyong pagpili.
Pero paano naman ang carpet? Ha? At mga puno?
Pagbabasa.
Siyempre, isang puno na gawa sa pera.
Magagawa ito, Miss Roxy. Ayun na. Oh, ang bango. Nakakaloka. Astig.
Mahusay! Heto ang iyong gantimpala! Sapat na ba ito?
Tingnan natin. Salamat, miss. Mukhang tama ang lahat.
Natapos na rin ang bahay ko. Ang ganda.
Magandang gabi, mundo.
Katulad ng sayo. Ang ganda. Bawal pumasok sa teritoryo ko. Maliwanag ba sa'yo ang lahat? Talaga? Or sige, kahit ano. Kailangan nating magdisenyo ng interior. O ito?
Hindi ko alam.
Hayaan mo akong mag-isip. Ha? Oo, anong ginagawa niya? Hello, maliit na kapatid. Pwede ko bang kunin ang mga pambalot ng ice cream mo? Ang sarap. Salamat. Sana hindi magalit si Lola kung kukunin ko ang salamin niya.
Magkaroon ka ng kaaya-ayang mga panaginip!
Perfecto! Tara na. Oh, kakailanganin ko rin itong karatula ng kalsada. Pati na rin mga walang laman na bote ng Coke. Ingay, for next na makawala yung kailangan ko? Una sa lahat, gagawa ako ng magandang mesa para sa teddy bear ko. Gagamitin ko ang mga walang laman na bote ng Coke para dito. And isang stop sign. Wow! At may channel wala. Oh, hello, Kingoso. Nurturing yung bagong tahanan. Mamay bahong medyas ay hindi ka pakipakinabang sa akin. Pero pwede kang gumawa ng magandang alpombra mula sa makukulay na damit.
Hayaan mong ipakita ko sa iyo kung paano ito ginagawa.
Parang lollipop. Ang ganda. Gustong-gusto ko ito. At medyo malambot. Mahusay. Ang mga ice cream stick ay magiging magagandang istante sa dingding kung saan ilalagay ko ang aking cream at balahibo.
Grabe!
Ayan na.
Ang ganda.
Small this hardware ay pwede na to. Kailangan kong idikit agad ang mga kukulay kong sticker para maging astig ito. Ilagay natin silang lahat. Oh, ayan na. Tingnan, na ito. Sunod. Oh, itong salamin. Isasabit ko ito sa dingding. Isang dilaw na tape. Alam mo ba ang ginagawa ko? Ito ang paborito kong dilaw na kulay. Tingnan mo, parang espesyal na mesa ito.
Mabuti.
Tingnan mo yan. Iguguhit ko ang sarili kong korona para malaman ng lahat na ito ang bahay ng munting prinsesa.
Ano? Hoy! Ano itong halimaw?
Dash! Hoy, prinsesa! Nakakatawa yon! Loxy! Huwag mo akong istorbohin!
Panahon na para ayusin ko ang bago kong bahay.
Kita tayo mamaya.
Una sa lahat, bibili ako ng malambot na alpombra para makapag-relax ako ng maayos dito. Pagkatapos, dikit ko ang magagarang gintong kurtina na may inscription para malaman ng lahat kung sino ang pinakamayaman dito.
Ang libro ay...
Kamangha-mangha. Oo, ayan na tayo.
Woo, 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 woo. Salamat.
Ang kulang na lang ay ilang seashells para sa napakaganda kong wardrobe. Para sa aking corona, syempre. At iba pa may accessories. By Kinzvan Father ang bago kong bahay gamit yung ala-ala na larawan na may mga prints.
Hindi ko maintindihan kung ano ang gagawin.
At ako at ang aking kaibigan.
Anong ginagawa mo? Hindi ko makakalimutan ng tungkol sa...
Ang salamin. Ayan na. Ang perpekto kong kwarto ay lahat.
Kwarto. Handa na. Panghuling pag-aayos.
Paalam! Hindi, maupo ka.
Nagkakita ako at hinhangan ang kagandahang ito.
Oh, sandali. Tingnan ang marangyang pagbabago na ito. Nga ngayon ay perpekto na ito.
Sino itong magandang nakikita sa salamin? Kailangan niyang kuhanan ng litrato at i-video.
Huwag!
Maganda ako.
Oh, dapat malaman ito ng lahat.
Ipinapakita ni Roxy sa kanila.
Grabe! Pampaganda niya uli.
Hindi! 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 Now, kidding momento. Wag! Buena suerte. Nagtataka ako kung ano ang ginagawa ni Nicole. Katulad ng smoothie, nanaginip. Kukuha rin ako ng tsa. Kamusta?
Na.
Gusto kong magdaos ng isang party.
Cut.
Maliwanag po, miss. Kailangan natin ng malalaking speakers para sa musika.
Isang disco ball para sa pagsasayaw?
Ha?
Wakas.
Ha! Tingnan mo ang mga ilaw. Siyempre, kailangan mo ng DJ. Paliwanagin ang dance floor.
Magaling na trabaho. Narito ang pera mo.
Oh, Griffey. Kamusta, kaibigan? Oh, ang saya kong makita ka. Mag-enjoy tayo sa party ko.
Girl!
Hello? Anong nangyayari? Masyadong malakas ang musika. Hello, security. Ang mga kapitbahay ko ay may party.
Uy! Anong problema?
Sila yan! Sobrang lakas ng kanilang musika.
Alam ko na ang gayon, miss.
Oh.
Wala nang ingay, pinapanood kita.
Teka. Pasensya na, pero... Teka.
Kapayapaan!
Pasensya.
Grabe.
Ano? Meron akong bagay para sa'yo.
Paano kung bayaran kita?
Ano?
Sige po, miss. Ituloy ninyo.
Oops.
Oh, pasensya!
Pasensya na.
Alis na ako!
Yehey!
Walang anuman.
Magaling! Huwag kang mag-alala, Roxy. Meron akong pamatay sunog.
Sipsipin mo ito.
Nagawa! Mama Mia, ano ang nangyari sa bago kong bahay? Nicole, pwede bang tumira ako sa'yo, please? Siyempre. Gusto mo ng tsa? Pwede kong ibahagi? Heto na! Isang tea party.
Oh. Kumusta?
Wow! Gumagawa ng mga bagong bahay ang mga bata. Hindi ako makapaniwala na nahanap na kita. Mayroon akong order para sa'yo. Sige, ilang ice cream. Magdagdag ka ng chocolate bar.
Ako, pasensya na!
At idagdag mo ang pizza. Nako, kailangan ko nang umalis. Bigyan mo ito ng 5 bituin sa app. Wow, sobrang bilis magtrabaho ng delivery guy. Mayroon akong sorbetes. O nasa bubong ng bahay ko. Hintay, alam ko ang gagawin. Idedekorasyon ko ang bahay ko. Kailangan natin ng isang timba ng sorbetes, ilang pink na strawberry milkshake, ilang donut, at pati na rin cotton candy. Gusto ko yan. Pwede pang dagdagan ng cereal para sa agahan dito at ng pink na pintura. Oh, ang bigat. Sige, nagawa ko na. Ang natitira na lang ay ibuhos ang buong timba na ito sa bahay ko. Magsimula tayo sa bubungan. Ayan na. Sa wakas, tapos na ako sa pagdekorasyon ng bubong. Ngayon ay ilang whipped cream para sa mga gilid. Napakaganda at masarap! Siyempre, ilang makukulay na sprinkles. Hindi ka magkakaroon ng sobrang dami niyan. Mas marami pa. Teka, may kulang. Ang cherry sa ibabaw ng cake. Pero sa kaso ko, sa bahay. Tapos na.
Oh, Chuck!
Maganda. Ako, halika na. Eto na. Aray, masakit yon pero nagkaroon ako ng magandang ideya. Lagyan natin ng ilang M&M ang aking tsokolate.
Jane, ngayon ako ay pupunta sa...
I-play ito. Tingnan mo, napakalaki. Perfecto.
Oh, medyo mabigat. Pero aalis na ako.
Ikabit ito sa aking bung!
Perpekto. Paano naman si Britney?
Oh, kakagising ko lang mula sa pag-atake ng pizza. Maganda ba talaga? Oh, maganda ito. At ang bango-bango. Masarap ito. Hintayin mo, may naisip akong maganda. Ilagay natin ang pizza ko sa bubong. Madali lang iyon.
Wow! Pasensya na!
Magaling! Magpatuloy tayo. Tingnan mo ang donut. Ibig kong sabihin, mukhang napaka-appetizing. Dapat kong dekorasyonan ang bahay ko nito. Ilang lollipop sa mga pader. Hindi rin naman masama yan. Napakaliwanag nito. Pagpili ng bakod na gawa sa tubo ng asukal ay maganda rin. Maglagay tayo ng ilan dito at itali ng cute na ribbon. Maganda ito. Para akong nasa panaginip. Hoy Chloe, umalis ka sa damuhan ko kasama ang tsokolate mo.
Kung ano-ano na lang, gagawa ako ng maganda kong bahay at bakuran. Okay, kailangan ito ng kaunting tsokolate at Maltesers na bola ng tsokolate. Ipinapalamuti ko ang buong bahay ng mga ito. Ang astig na laging mayroong merienda mula sa palamuti ng bahay. Ilang M&M's para maging maliwanag. At gagawa tayo ng bakod. Gagawin ito mula sa mga pakete ng KitKat. Perpekto! Gustong-gusto ko ito! Brittany, nag-umpisa na akong magdekorasyon ng bahay gamit ang paborito kong bigas. Magaling! Ngayon gagawa ng bakod mula sa ilang garapon ng sarsa. Heto, ang galing! Ang paborito kong mga burger, ang astig ng itsura nila. Perpektong dekorasyon! Oh, tingnan mo ito! Ang daming burgers! At may ayos na pizza sa bintana ko. Sarap!
Wow! Ang astig! Ay, pew!
Ayos lang ako. Mag-Oreo walk tayo. Bueno, may isang bagay na lalakaran ko at isang chocolate fountain sa damuhan. Ang sarap! Subukan natin ito habang walang nakatingin. Oh, tingnan mo yan! Yari na sa tsokolate ang aking duwende. At ito'y ilalagay ko dito. Masaya yon. Pero may nakaplano akong kawili-wili. Ang paborito kong Hubba Bubba Gum. Ang sarap nito. Maghalaman tayo ng kung ano. Tingnan mo! Isang bulaklak na lollipop! At mayroong akong hot dogs na niluluto. At umiinom ako ng Coke. Hey guys! Hi mga kapitbahay! Sa tingin ko, hindi mahilig sa hot dogs ang mga babae. Mas mahilig sila sa matamis. Sige, tayo na. Ang loob ng bahay ay mukhang nakakasawa at hindi nakakatakam. Kailangan nating mag-isip ng panibago. Aayusin natin yan. Ilalagay natin ang mesa sa isang upuan dito. Ang paborito kong mga soda at merienda. Ang sarap nito! Teka, may naisip ako. Mga LED lights! At ang mga paborito kong poster ng paborito kong pagkain, isang pizza board. Tapos na. Ang bahay ko ay mukhang sobrang nakakatakam at maganda kahit saan.
Ang galing!
Ang bahay ko ay napakalungkot sa loob. Dapat may gawin tayo dyan. Isang estante ng tsokolate dito para sa isang set ng tsa. Oh, Kuting, ikaw ang magbabantay ng bahay ko. Nako, napakasarap nito!
Isang ref na punong-puno ng mga pagkaing masarap dito. Mahirap yon. Oo. Tingnan mo ito. Masarap. Dapat tayong magmerienda. Eka, may naisip akong magandang ideya. Maglalagay ako ng mga larawan ng paborito kong tsokolate sa mga dingding.
Ang Little Mars ang paborito ko.
Maglalagay din ako ng lampara, cactus at alkansya. Sobrang excited ako. Ingnan mo ang unan ko. Ang ganda ng itsura. Sige, ilalagay ko ang mesa rito na may vase ng sariwang candy. Maganda! Isang bangkito at pwedeng magpahinga at kumain ng merienda. Pero ang mga dingding ay sobrang nakakabagot. May naiisip ako! Pwede kong palamutian ang mga dingding gamit ang mga marshmallow. Magiging napaka-cute at maganda nito. Di makapaniwala. Paano naman ang kisame? Tama! Mayroon akong paborito kong cotton candy. Idikit natin ito sa kisame at magkakaroon ako ng pinakamatamis at pinakamagandang sugar cloud ceiling kailanman. Maganda ito! Ilang ilaw at mahiwagang bagay. Tingnan mo yan! Wow! Napakaganda ng mga bahay ninyo! Sa kasamaang palad,